Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. So meron po tayong magandang tanong mga migs, isang intelihenteng tanong. So bibigyan din natin ng intelihenteng sagot, gawa natin ng video. Yung mga katarantaduhan na tanong, tatarantaduhin ko rin yung sagot. Pero itong isang to, maganda magtanong, intelihente. So sagutin natin, gawa natin yung video. So ito yung tanong niya mga migs, basahin natin. Shout out sa iyo, Narayan Lakshmi. Thank you sir sa pagsagot. My second question is, paano nagiging spell ang mga salita na sinasabi natin sa mga rituals at incantation? Totoo po ba ang kasabihan na words can bend reality at nakakabuo ng pattern? Alam niyo mga mix, napakakomplikado po ang paggawa ng spell. Hindi yan basta-basta. Ito ay nalaman ko sa aking pagsasaliksik with regards to witchcraft and Wiccan. Hindi yan tulad ng mga sinaunang antingero na nag-combine-combine lang ng mga Latin tapos akala nila effective na yon. Kasi akala ng mga dating Pilipino na ang Latin ay lingwahe ng mga anghel. Kasi yan kasi yung mga maling paniniwala. Ang Latin po ay lingwahe lamang. So tulad ng may nakipagdebate sa akin na, alam mo ba yung ibig sabihin ng ego sum? Alam mo ba ang ego sum na galing yan sa Diyos, pangalan yan ng Diyos? Tanga. Ang ego sum po ay, ibig sabihin niyan ay I am. So yan po ang meaning ng ego sum. Ang mali kasi ng konsepto ng mga tao, akala nila pangalan yun ng Diyos kasi binanggit yon sa Exodus three fourteen. Sa Latin version, may salitang ego sum. Nakipag-usap kay Moises yung Diyos. So nabanggit ang word na ego sum. So akala nila isa sa mga pangalan ng Diyos yung ego sum. Mali po yon. Mga tanga na yung ubang antingero. Uh, Mga rabag makapaandar og orasyon. So ang pag-compose ng orasyon mga migs, depende yan sa may akda. Kung gagawin niya itong mantra na parang kanta o di kaya ay direktang salita.
So meron tayong orasyon na literal na pinaikli na dasal, meron tayong high vibration words. Ang high vibration words po mga migs, yan yung mga salita na nadiskubre ng mga sinaunang tao na kapag binanggit mo, meron niyang equivalent na frequency na nagko-correspond sa pintig ng universe. So merong frequency na nagpapagaling ng sakit, meron ding frequency na nagtataboy ng mga masasamang espiritu. So yung frequency na yon, meron yung equivalent na salita. Ang kapag na-discover mo, so yun yung gagamitin mo na iuusal mo sa hangin or sa sarili or imamantra mo. So maraming paraan para makagawa ng orasyon. Ang pinakamadali dyan is yung mga taong may deity o meron silang Diyos na pinagsisilbihan na nakakausap nila talaga through mediumship. O di kaya naman ay through visions. So, sa paggawa ng orasyon, dito tayo sa Wiccan, dito sa witchcraft. So, meron tayong tinatawag na composition. So, gagawa ka ng orasyon. Tapos, uh, kunwari, M, M, Echos, Echos, ganon. Tapos, ang trabaho nun ay para itaboy yung, yung mga kalaban, kunwari lang. So, ang gagawin nila dyan, magpe-prepare sila sa kanilang altar. So, magsisindi ng mga kandila, insenso, tapos tatawagin nila yung deity nila. Tapos, i-present nila yung orasyon kapag bumaba na ang kanilang deity na dinadasalan. Na bigyan mo ng kapangyarihan salitang ito, na kapag inusal ko ito, ay magtataboy sa aking mga kaaway. Ito ay magiging makapangyarihan sa pamamagitan ng iyong, ng iyong pangalan. Ganyan lang yan. So, pag kilala mo yung deity mo, so babasbasan niya yung orasyon na yon sa pangalan niya. So, magpupoder ka sa deity na yon, magpupoder ka, magbibigay ka ng debosyon para anytime na gamitin mo yung orasyon, magiging makapangyarihan yon sa pamamagitan ng energy ng deity na dinadasalan mo. Yun yung technicality. So, meron din namang orasyon o hindi ko matawag ito na orasyon. Uh, ito ay masasabi ko na incantation. Yun yung kanina, yung high vibration words. Kasi walang deity yun. Automatic yun na sa universe. Kapag sinambit mo, may pintig sa universe na magko-correspond. So, focus na lang tayo sa paggawa ng spell. So, dito tayo nga topic.
Meron din namang spell na ginawa ng sinaunang mga witches or sabihin natin antingero na ang isa sa nagpapagana doon ay yung mga kaluluwa na nung may akda. So nagiging makapangyarihan lang yung orasyon na yon pag namatay na yung gumawa. Kasi yung kaluluwa niya, yan yung magpapaandar doon. At hindi yon masyadong mabisa. It's because kaluluwa lang ng tao. Lalong-lalo na pag yung taong yon hindi masyadong nagme-meditate. So usal lang ng usal. So mahina. Iba din naman yung mga Bible verse or mga o mga salita na kinukuha natin sa Biblia. Kasi literal yon na dasal. Tapos ipinapangalan natin kay Kristo para maging mabisa o mag-work into physical plane yung dasal natin. Meron din naman mga orasyon na galing sa mga deity, mga elemento, o mga espiritu na kapag sinambit mo, ang nagpapagana doon ay yung espiritu na nagbigay sa iyo. Maging elemento man yan, maging engkanto man yan, o kung ano man yan. Yan yung uri ng orasyon na hindi napapagana ng ibang tao. It's because kung kanino nakikipagkumpakto yung elemento na yon o espiritu na yon, yun lang din yung susundin niya. It's because sila lang naman yung may ugnayan. So kahit sabihin pa niya yung orasyon na yon sa ibang tao, hindi yun gagana. It's because hindi yun susundin ng elemento. Kaya natatawa ko dyan sa mga maestro-maestro dyan na nagbabahagi ng orasyon <laughs> sa YouTube at saka sa Facebook. Kasi hindi naman nila alam kung sino nagpapagana dyan. Sambit lang sila ng sambit ng orasyon, hindi nila alam kung sino yung nagpapagana. Yung mga uto-uto naman, so kinokopya, pulot ng pulot, at pwedeng sakyan yon ng mga demonyo. Kaya mag-ingat kayo sa pagpulot ng mga orasyon. So ang spell po para mag-manifest ay kailangan ng energy. Kung ikaw ay sa sarili mo mayroon kang malakas na energy, pwedeng ikaw mismo ang magiging tulay para mag-manifest yung spell mo. So yan yung tinatawag na malediction. Pero kung ikaw naman ay wala kang ganong ability, so umasa ka sa deity na dinadasalan mo. Gumawa ka ng, mag-compose ka ng orasyon or kumuha ka sa Biblia ng mga sitas. Tapos yun yung i-present mo, mag-ritual ka. Tawagin mo yung presensya ng deity mo, tapos sabihin mo na bigyan mo ako ng pahintulot na gamitin ang orasyon na ito at bigyan mo ng bisa na ganito. So ano, kung ano yung gusto mong bisa.
Tapos, habang nagdidebosyon ako sa iyo, habang meron tayo ugnayan, ito ay magiging mabisa sa tuwing uusalin ko. So, ganyan yung siste. Sa Wiccan pa nga, ang daming ano eh. Meron ako nakausap na isang Wiccan, marami siyang proseso. Umaharap siya sa norte, sa east, sa south, sa west. Pagkatapos nun, tumatawag pa siya ng energy ng four corners of the world. Pagkatapos nun, tinatawag niya yung deity niya. Pagtawag niya yung deity, ipipresent niya yung orasyon na bigyan mo to ng bisa. So, hindi po basta-basta maggawa ng orasyon. Tulad ng iba dyan, napulot lang ng pulot. Akala nila yung pagkukumbine ng mga words na yon maging mabisa na, hindi po. Dapat meron niyang energy. Depende na kung galing sa'yo yung energy, galing sa isang deity o yung energy, o di kaya galing sa universe, yung mismong energy ng spell na ginawa mo. So, kahit sinong tao, pwedeng gumawa ng spell. Basta alam mo kung paano ito gawin at alam mo kung sino ang magpapagana nito. Ang pinakamadali ay yung mga sita sa Biblia. Ipangalan nyo lang kay Yeshua, kay Christ. So, I hope mga migs, nakuha yung punto ng video ito and please paki-subscribe po. So, ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So, i-message nyo lang ako sa aking F B page na Buhay na Salita T V o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun lang po. Thank you.